Celebrity Shorts.
Teenage heartthrob nagpadala ng boner Snapchat sa isang fan na in-upload ito sa Vine. Walang makakapag-deny na ang 18-year-old na heartthrob na si Calum Hood mula sa Australian band na 5 Seconds of Summer ay popular sa mga babaeng fans. Pero para mas ma-impress ang isang babae, naisipan ni Hood na magpadala ng Snapchat ng kanyang penis na kanyang kinaption ng kumikindat na smiley face. Natural ay inirecord ng babaeng fan ang video gamit ang isa pang cellphone at in-upload ito sa Vine. At imbes na i-deny ang lahat ng ito gaya ng ibang mga artista, inamin ni Hood na siya nga ang nasa video via Twitter, kung saan sinabi niyang isa lamang siyang teenager na natututo mula sa kanyang mga pagkakamali.